Guys, kain tayo. Ulam namin ay sardinas na may sibuyas. Ayan. Ayan. Nilagang repolyo. Ayan guys. Nilagang repolyo. Ayan.
Maanghang yun.
At mangga na may alamang. Ayan. Ang plato ko yan guys. Naumpisahan ko ng kumain, naalala ko lang. Ayan, marami na akong nakain. Ayan ang pagkain ni Kumare ko Marlena. Halagang 7 dolyares na kanin lang yan guys. <laughs> Ang kain po ng isang kumare ko, tinatago natin guys. Dahil 20 dolyares na kanin yan guys. <laughs> Ang sa akin ay 15 dolyares. <laughs> So yan guys, kain na tayo. <laughs> Ito ang masarap. Ala, sige, ubo pa yan. Ubo, ubo. Mahanghang kasi siya.
Dadi.
Ayun na.
Samita.
May nakaalala si Bong. So, ayan na guys. Ang aming ulam ngayong dinner time. Hapunan namin ay pinakbet na may malunggay. Ayan.
From?
Ang sahog niya ay tinapa from Philippines. Ayan. Mayroon siyang okra. Siyempre, hindi nawawala ng okra ang isang pinakbet. Mayroong sili, mayroong ampalaya.
Wala lang kamuti.
Ayan, pakbet Ilocano lang yan, guys. Hindi Tagalog.
Walang kamuti nga but.
Ayan. Ang nagluto ay si Marlene Marsan. So, ayan guys, kain na tayo.
Ito naman ay bigas natin next week to.
Ayan, dinner namin to guys. Samahan nyo. Bagas. Samahan nyo kami.
Ewit mo?
Hindi, bakit ka naman niya uwi na naman yan?
Ano aja Mars, tang ka na nanti makadomingo.
Ayan. Ayan naman guys ay kamatis at saka
Yung parang ano na nauulam yung Wild vegetable.
hindi ko alam yan. Ano ang pangalan? Wild vegetables.
Wild vegetable.
Yung ruot-ruot.
Yung nakukuha sa Yung may bunga na parang kamatis, yung makintab na maliliit, na maliliit.
Ayan. Ayan.
Am-amsi.
Sa Ilocano is am-amsi guys.
Am-amtik.
Am-amtik.
Oo. Am-amtik, am-amsi.
Ayan, lagyan namin siya ng bagong.
Am-amsi.
Ayan, tama na yung kamatis niya.
Oo.
Kasi magpapapak lang kami.
Tapos lagyan mo ba ng kalamansi?
Hindi na kami. Hindi na, may ano na. Yan na guys. Oh. Am-amsit. So, kung alam nyo yung am-amsit na gulay guys, ay da, ano ba yun?
Am-amsi. Na damo.
Damo. Ito yun guys.
Yun na yan.
Ayan. So, ayan na guys. Lagyan ng konting bagong. Kunti lang, Mars.
Oo.
Kunti lang. Kunti lang talaga. Isang patak. Oy, gusto na na! Ay, tama na.
Kunti lang.
Kunti lang. Kasi bawal ang maalat. Bagoong yon, bagoong.
Papapakin kasi namin kaya ano.
Walang.
Ito yung salad na, parang salad na ano na lang to.
So, ayan. Yan ay courtesy of Chris.
Binigay ng ano namin.
Binigay ng kapitbahay nila sa Pilipinas. Pero kinuha niya dito sa Hong Kong yan, guys.
Inugot, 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 inugot niya sa bantay.
Sa kabundukan.
Inugot-ugot niya doon sa kabundukan. Ayan, kita man, binibidyo ko. <laughs> Guys, ang bastos binibidyo ko talaga.
Hindi, kasi <laughs> nakalimutan ko, guys.
<laughs> Nakalimutan niya, guys.
Sorry, guys.
Ayan na. Oh, so, kain na tayo.
Nakalimutan ko ay. Yun lang sanang ano.
So, ito ang lamesa namin.
Yun lang sanang ano, iaano ko. Tapos,
Ayan na, guys, kain na tayo. Kakain na kami. Yan na yung kanin ko, guys. Kunti lang talaga. Ngayon lang mag-rice. Ayan.
ano pa din?
Saka kaninang tanghali. Bukas wala namang rice. Ayan ko, konti na guys. Hindi na niya tatakpan yan guys kasi konti na lang. Ayan. So, kain na tayo. Dinner time.
Ako guys, marami din. Marami pa rin.
Ayan, marami pa rin. Oh.
Hindi ko natatakpan kasi presentable na yung kanin ko.
Marami pa rin yan. Oh, tignan nyo guys. Oh, tignan nyo. Oh, ayan. Malunggay yun guys. Malunggay.
Kain guys, kain.
Ayan, kain na tayo.
Kain, kain. Sarapan.